Yung kailangan ba na cord dito sa amplifier to amplifier connection, ano? So nakadepende yan idol sa ating available output ng ating amplifier at saka available input ng isa pa nating amplifier. So importante dito idol, may line out yung isa nating amplifier papunta rito sa ating pangalawang amplifier. So halimbawa mga idol, ang ating available output ng ating isang amplifier ay R C A, ano? Tapos yung available input naman dito sa ating pangalawang amplifier ay R C A din. So gagamit lang tayo ng connector na R C A to R C A. Katulad nitong connector na ginagamit natin, R C A to R C A. Out-, output lang tayo dito sa ating line output ng ating isang amplifier. Tapos itong dual R C A din sa pangalawa nating amplifier. Kung available output naman ng inyong amplifier ay X L R, ayan. So X L R ang gagamitin natin to. Halimbawa, yung available input naman ng isa nating amplifier ay R C A. So gagamit tayo dito ng, ah, X L R to R C A. So nitong hawak natin, ano, ayan, X L R female to dual R C A lang din, ano. So output lang dito kung ano ang, ah, output available talaga lagi ng ating amplifier. Yung dual R C A natin dito ulit sa pangalawa nating amplifier. So depende idol sa mga connector or available output at saka input ng ating amplifier para dito sa ating connection amplifier to amplifier.